Ready na ba kayo magpunta ng Bicol?
Ready na!
Let's go! Mukhang ready ready na talaga si Aling Maliit, Sakmo at Hana. Pansin nyo ba, napakaganda ng luggage bag na dala nila? Ito nga pala ang mini luggage bag na pwedeng pwede sa mga anak nyo. O, di ba hindi na kayo mahirap magdala ng mga gamit ng mga anak nyo? Wala talaga kayong makakalimutang mga gamit kapag ito ang gamit nyo. Sobrang daming mailalagay. Tapos napakatibay pa ha. Kahit sakyan pa yan, kayang-kaya yan. Sobrang sulit. Sino nga ba pupuntahan natin?
Abangan nyo!
Pero ang ganda talaga ng luggage bag ni Aling Maliit, oh. Mini luggage bag. Kaya ano pa inaantay nyo? Mag-check out na rin kayo ng mini luggage bag ni Aling Maliit. Nasa yellow basket lang namin. Tara, let's go na! Tara na, bilis!
Ikaw lang ang bukod tangi.
Mm. Oh, ako lang daw. Sa pool. Meron ako nakita.
Ay, pasukan na naman, be. Kaya ari ang white rubber shoes para sa P E day at wash day ninyo. Sobrang white naman ate ko. Tapos yung style naman ito, simple lang. At ang maganda dito, magaan gamitin kaya mas madali ka makakagalaw during P E time. Tamang-tama rin naman to ate ko panggala. Hindi lang pagpapasok, ano ba kayo? Wait lang, tatry ko. O, diba? Tamang-tama rin siya panggala. Kaya ano pang inaantay mo, be? Mag-check out ka na rin, nandiyan lang sa yellow basket ko. Bet na bet ko talaga yung mga basic top katulad na lang nito. Pero itong isang to ate ko, talagang kakaiba at nanlalaban. May paslit-slit pa dito, oh. At hindi lang yan nag-iisa ha. Kasi buy one take one ko to beng nabili. Tingnan nyo kung ano kaya mas bagay sa akin. Itatry ko lang din tong white. Oh, ganito tong black. Tingnan nyo kung anong mas bagay sa akin. At ito naman ang color white. Ate ko, parehas naman pala silang bagay sa akin. Ang ganda na ng style, tapos ang ganda pa ate ko ng tela. Stretchable yan ate ko, kaya kahit tumaba ako ng kaunti ay kasyang-kasya pa rin ari sa akin. Kaya ate ko, pabudol na rin kayo. Nandiyan lang sa aking yellow basket, e-check out nyo na lang.
Wala po ng power. Pabanas-banas kaya, kainit.
Jun. Yun oh, ang mama. Hindi na nagbago.
Papa yan.
Hindi na nagbago.
Walang power na naman.
Ang ligalig pa din ngayong twenty twenty-five.
Ay, wala kayang power. Banas na banas.
Walang power, oh.
Ano ba yan? Aba!
Alam ko magliligalig ka. Kaya may hinanda ako.
Paano? Paano isasaksak?
Pwede sa power bank, pwede dito isaksak.
Ah, pwede ka? Aba, kagaling.
Oo, pwede.
Testing nga natin.
Tapos U S B charger siya. Go, testing mo dito ma sa power bank ko.
Testingin nga.
Malaki tong power bank na to. Pwedeng pwede yan, ma, oh.
Testingin nga. Aba, kagaling.
Oh.
Ay, pwede nga.
Oh, naikot, oh.
Akin na lang to.
Oh, di ba naikot siya, oh.
Ay, akin na lang to.
Di ba ang lakas?
Aba, kagaling.
Tapos guys, pwede rin siya sa charger na ano. U S B, oh, yan.
Oo, oh, pwede yan.
U S B charger.
Sasak mo pag may power na.
Oo.
Akin na lang to mamaya. Walang power eh.
Hindi na mainit, oh. Hindi na magliligalig ang mama. Oh, pati charger sa'yo na, oh.
Oh, akin na lang to.
Guys, for only three hundred pesos, guys, meron na kayong ganyang kagandang L E C na pang ceiling fan. Kaya ano pa inaantay nyo?
Ay, malakas eh. Malakas
Mag-check out na kayo sa yellow basket namin. Napakaganda, oo. Ma, ano?
Baraka na lang to.
Oh, go! Bye-bye! Hindi na siya maligalig, guys.
Hindi talaga mahilig mag-crop top pero dahil ang cute nitong top na to, ayan, nabudol ako be, bigla ako napabili. Pero in fairness ha, ang ganda talaga ng quality ng top na to. Gustong gusto ko yung tela nito kasi hindi mainit sa balat at ang lambot din. Stretchable to be. Simple lang pero ang lakas din naman ng dating ate ko. Kaya ano pang inaantay be? Nakita ko sa comment section may nagtatanong nitong top na to. Kaya ayan, ilalagay ko na lang sa yellow basket ko para makapag-check out na rin kayo. Ang simple at ang cool talaga nitong shoes na to. Kayang-kayang dalahin kahit anong outfit man yan ate ko. Napapansin nyo rin ba? Ang dami ng may ganitong sapatos, be. Ayan oh, napakaganda naman kasi talaga. Mukhang matibay kasi kung titingin nyo ate ko, oh, dikit na dikit. At ang gaan din gamitin ito sa paa. Halos lahat naman kasi talaga ate ko ng outfit ay kayang-kayang bagayan nitong shoes na to. Kaya ari na ang sign para bilhin mo na rin tong ganito kagandang sapatos ate ko nandiyan lang sa yellow basket ko. Uy! Ang lakas naman makasexy nitong terno na ito. twenty twenty-five na be, kaya ang ate niya nagtatry na ng maiiksing outfit. Kung napapansin nyo kasi dati hindi talaga ako nagso-short at palda. Pero ngayon, Gora Bells na yan. Itong skirt na to, hindi lang to basta skirt ha. Kasi may kapartner yan. Oh, hindi ito ha. Kukunin ko lang. Wait. Ito be, ah, ang kapal talaga ng tela, kaparehas ng skirt na to. Itatry ko para makita nyo. Huy, ang lakas naman makasexy ng terno na to be. Talagang lilingunin ka pag garni ang suot mo. Baklas nga pala tong top nito ate ko, kaya laban na laban talaga ate ko. twenty twenty-five na ate ko, kaya dapat nagtatry ka na rin ng iba't ibang outfit. I-check out mo na to, nandiyan lang sa yellow basket ko.
Ikaw lang ang bukod tangi.
Mm. Oh, ako lang daw sa pool. Meron ako nakita.
Kaya nga tayo binigyan tag-iisang buhay eh. Tapos papakialaman mo yung akin. Tibay mo naman. <laughs>